By this time, siguro naman malinaw na sa atin kung gaano kabigat ang problema sa POGO. Internet scams, kidnapping, sex trafficking, torture, name it. Mismo in China, dati pa hinihimok ang gobyerno natin na i-ban na yung mga POGO. Talaga lang ha? Oh, eto yung latest statement ng Chinese Embassy. Bawal kasi ang gambling sa China. Bawal din sa mga citizens nila yung pumasok sa gambling business abroad tulad ng POGO. Pero bakit dito sa Pilipinas, parang welcome na welcome ng gobyerno? At least yung nakaraan na, ito mga POGOs. E ginawa nga nating legal yung mga POGO, di ba? Kahit mismo sa China, illegal sila. Weird, di ba? To answer these questions, let's go back to twenty sixteen. September one, twenty sixteen in particular. Dito naglabas ng rules and regulations ang PAGCOR para sa mga POGO o yung Philippine Offshore Gaming Operators. Pag sinabing POGO, ito yung mga kumpanya na nagpapasugal online para sa mga dayuhan. Bale ang idea, i-regulate ang negosyong ito. Kaya nagkaroon ng tinatawag na twenty sixteen PAGCOR Rules for POGO. Ibig sabihin, kailangan na nilang magpa-register, magsabit ng requirements, saka magbayad ng licensing fees at kung ano-ano pa. September twenty twenty-one, nilagdaan ni Digong ang batas para buwisan ang mga POGO. Ang implication nito ay lalong na-legitimize sa mga ito. Pag binuwisan mo kasi, ibig sabihin legit business yan. Kahit again, bawal ito sa China. Sa Senado, seventeen ang mga pumabor sa batas na ito. Tatlo lang ang hindi. Sa totoo lang, malaking pera ang involved dito sa online gambling. Worldwide, tinatayang papalo sa one hundred twenty-seven billion U S dollars ang global market ng online gambling. Sa Pilipinas, kumita raw ang PAGCOR ng twenty point six billion pesos sa mga POGO between January twenty eighteen and September twenty twenty-two. Yung B I R naman, nakakolekta raw ng twenty-four point nine billion pesos sa mga ito during that same period. Eh kung pera-pera lang ang usapan eh. Naglabas dati ng primer ang PAGCOR. Sabi nila, two thousand three pa raw may POGO na sa Pilipinas. Eh nasa eighty thousand daw ang mga empleyado noon na puro illegal. Salamat ha. Ibig sabihin ba no, nakabuti pa yung desisyon natin na i-regulate yung mga POGO starting twenty sixteen? Silipin natin. Pero una, bakit ba parang naging attractive o magnet ang Pilipinas para sa offshore gaming? Yung mga sugarol in short. Ayon sa isang pag-aaral, eh maganda raw kasi ang infrastructure ng Pilipinas kumpara sa mga karatig bansa tulad ng Myanmar, Laos o Cambodia para sa mga turista saka mga sugarol. Meron daw kasi tayong magagandang mga hotel, mall at casino kumpara sa kanila. Hanap din yung comparison, no? Base sa datos, twenty nineteen ang heyday ng mga POGO.
Higit one hundred eighteen thousand ang POGO workers noon. Pero nearly six out of ten sa kanila, Chinese. Ah, bakit? Eh, karamihan kasi ng mga nagsusugal, Chinese. So Chinese dapat yung mga empleyado eh, para madali raw yung communication. Halos kalahati ng kabuang taya sa mga POGO noon in Chinese yuan o Chinese money. Noong twenty seventeen, pinayagan ng Department of Justice ni Duterte yung visa upon arrival para sa mga Chinese. E dahil dito, napadali lalo yung pagpasok ng mga magtatrabaho kuno sa mga POGO na hindi nadadaan sa normal na proseso ng visa sa D F A. E pinagkakitaan ito ng mga corrupt na opisyal ng Bureau of Immigration. May mga nakatanggap ng limpak-limpak na kickback para madaling makapasok yung sangkatutak na Chinese. Naalala niyo yung pastillas scam na inimbestigahan ni Risa Hontiveros? Base sa datos ng P N P, walang casino-related kidnapping noong twenty sixteen. Pero after nitong visa upon arrival scheme, eh, pumalo sa sixty-one yung mga ganitong krimen from twenty seventeen to twenty twenty. Mula twenty twenty-three, matindi yung mga isinagawang raid ng P A O C C o yung, uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga naglalakihang POGO hubs. Kabilang dito yung sa Bamban, Tarlac, saka yung sa Porac, Pampanga. Imagine niyo, may torture chamber sa POGO hubs. Well, dahil din sa investigasyon ng Senado, nalaman natin yung kwento ni Mayor Alice Guo, kung sino man siya talaga, no? Yung lumaki sa farm, yung estudyante raw ni Teacher Rubilin, yung walang maaalala sa pinanggalingan niya. But let's focus on the big picture. Noong twenty twenty-three, naglabas ng report ang komite ni Senator Sherwin Gatchalian. Ang rekomendasyon, iban na yung mga POGO na yan. Remember, mismong si Gatchalian pumirma noon sa panukalang batas para buwisan ang mga POGO. Yung batas na nag-legitimize further sa mga ito. Madalas na argument ng mga pabor sa POGO, eh malaki raw ang ipinapasok na pera nito sa Pilipinas. Talaga ba? Balikan natin yung findings ng komite ni Gatchalian. Base ito sa pag-aaral ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Finance. Sa magkano nga bang ambag ng mga POGO sa ekonomiya? Yung total economic benefits galing sa mga POGO nasa one hundred thirty-four point nine billion pesos noong twenty twenty-one. Kasama na dyan yung binabayarang buwis, kita sa real estate at iba pa. Nakakasilaw ba? Pero take note, zero point seven percent lang yan ng G D P noong twenty twenty-one. Pagdating naman sa buwis na nakolekta sa kanila, eh hindi lumampas ng one percent ng total collection ng gobyerno.
Nagkaroon din ng cost-benefit analysis noon ng Department of Finance. Dito kinumpara yung economic benefits mula sa mga POGO doon sa economic and social costs na dala nila. Kasama rito yung pwedeng maging damage sa reputasyon ng Pilipinas na pwedeng magtaboy sa mga foreign investors. Eh kasi nga, mukhang magulo at maraming krimen na kaugnay sa POGO. Siyempre, pag maraming krimen, matindi ang resources na kailangan ng pulisya para mag-imbestiga at tutukan ang mga ito. Lahat yan may gastos. Suma total ng cost-benefit analysis ng D O F, negative eight point four four billion pesos. Ibig sabihin, mas malaki ang mawawala sa ekonomiya natin kaysa sa benepisyong dinadala nila. In short, the costs far outweigh whatever benefits come from POGOs. Malinaw? O, ito pa. Base sa findings ng Senado, may pag-iwas ang mga POGO sa pagbabayad ng tamang buwis. May under-declaration daw ng tunay na kita o yung gross gaming revenues. Ang under-declaration sa PAGCOR ng tunay na kita nasa sixty-six point six billion pesos. Ang unpaid taxes sa B I R dahil dito, one point seven billion pesos. By this time, siguro naman clear na na dapat i-ban na itong mga POGO. Pero may babala lang si P A O C C spokesman Winston Casio.
How I wish na pag nagkaroon ng palisiya ng total ban, isang click of a finger, lahat sila mawawala. But it doesn't happen like that. Before we totally ban them, kinakailangan isip muna kami ng isang solusyon kung saan may lilista namin lahat. Sino ba yung mga empleyado? Ilan silang nasa Pilipinas? Anong mga addresses nila? Nang sa gayon, pag nagkaroon ng total ban, one big swoop, bang, deport. If we can't get them all in one big swoop, total ban will fail kasi they will just go under the radar.
Hmm. Ay, ang bigat sa dibdib. In the meantime, baka meron tayong nakakaligtaan na pangalan, no? Rodrigo Duterte. Medyo obvious naman, no? Sa panahon niya, mukhang namihasa itong mga POGO na to. Kaya salamat, Tatay Digong, ha? Salamat po sa iniwan niyong Duterte Legacy.